A I Insights P H News Channel.
Magnitude seven point four mula sa naunang naiulat na six point nine ang lakas ng lindol na tumama sa tatlumpung kilometro hilagang silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur alas diyes trentay siyete ng gabi, Sabado ikalawa ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, na nagsasabing tumama ito sa lalim na dalawampu't limang kilometro. Ilang serye ng iba pang malalaking lindol ang sumunod sa parehong lugar. Naitala ang Intensity five sa Bislig, Surigao del Sur at Cabadbaran, Agusan del Norte. Naramdaman ang lindol sa iba pang rehiyon sa Mindanao at maging sa Visayas. Kasunod nito, naglabas din ng tsunami warning ang PHIVOLCS sa mga baybayin ng Surigao del Sur at Davao Oriental. Agad namang pinalikas ang mga naninirahan malapit sa mga natukoy na coastal areas. Ilang beses ding naitala ang malalakas na aftershocks matapos ang magnitude seven point four na lindol. Malapit ng mag alas kwatro ng umaga ngayong linggo ikatlo ng Disyembre, kinansela rin ng PHIVOLCS ang tsunami warning na inilabas nito kanina para sa ten thirty-seven p m lindol para sa mga taong naninirahan sa coastal areas ng Surigao del Sur at Davao Oriental.
A I Insights P H News Channel.